Maayong buntag, kumusta? Og karon na midalikyat kita diring dapita sa may Villanueva, no, gikan Cagayan de Oro City, padulong diri sa may sitio Dagulos sa Barangay Imelda, Villanueva, Misamis Oriental, aron atong mahinabi kining usa ka tawo nga maka-inspire sab ang iyang istorya sa kinabuhi. Usa siya ka tawo nga adunay diferensya sa iyang mga mata. Apan taliwala niana nga pagsulay, nagpadayon gyapon siya sa pagpakabuhi nga patas sa dinhi sa kalibutan. Ug gani usa niini ang iyang pagsaka sa lubi aron makakupras og ibaligya makapalit sa pagkaon. Atong ila-ilahon kining atong nga subject ka karong adlaw. Og karon no, nana si Sir Sinon Tabasan no, diring dapitas may uh, Villanueva. Sir, may buntag diha kanimo.
Ay, mabuntag sa idol, mabuntag.
Oo.
Busin, oh.
Oh, so karon sir no, atong usa sa imuhang uh, abilidad musaka gyapon kag uh, lubi no, despite lugar nga medyo na diferensya imong pananaw no.
Mabuntag. Hmm.
Sige, atong ato nimong lubi. Be, testingan ta ni.
Sige, oh. Sige.
Okay, uh, lagi musaka si uh, sir. Kulba ni kay katong dito tas may baongo no, natay na hinabi dito magbughat o sa kahoy. Ah, despite lugar sa iyang uh, problema sa pananaw, but uh, this time musaka gyud lubi. <laughs> Atay murag ako'y gikulbaan na nila. No? Actually kaganiha pa lang daan, nakita naman po na ako nag-initial sa saka. <laughs> Uh, so mo ni oh. Kita na to si uh, sir, uh, mo na iyahang gi hawid-hawiran karon ang uh, punuan para iyahang matud-an. Uh, so yan na gyud sa kao no. No, kung atong lantawon, no, daw murag normal lamang. No, ang iyang pagsaka, no, iyang gikuhaan og uh, kaning uh, laya nga palwa.
Ito, idol, basta maigo ka diha, mahulugan ka.
Ah, sige, mga distansya ko gamay sir. Ah, so okay. Oh, grabe oh, normal lagi kayo ang iyang pagsaka. Ihulog lang tingalan na sir.
Ito lang bitbiton.
Bitbiton ra nimo?
Bitbiton.
Sus, grabe. <laughs> Murag ya gikulbaan gyud ko da.
Tara mo ka buo.
So murag sakto na nang usa.
Oo, dugangan ta pa ni.
Okay.
Wala ko kadalag sanggot.
Ah.
Nahiban man tong aron mahulog.
Grabe ba?
Oo.
Wa dili ka bati og kulba sir?
Sa una kulba baya. Ako lang nakulbaan ako karon kung di ko kabantay nabay halas ug nabay tiki kay mamaaka.
Pero karon. Mm.
Baligpit, labi nang baligpit.
Mm, ay ba so no?
Pero daghan akong na siyan, naagian, sige man sad.
Mm.
Mula tayo pag isa akong likod ng tiki.
<laughs> Ay ba?
No. Oo.
So ato pong makita nga si sir nakasuot na no sa Zen Cahatol t-shirt. Ato na siyang gitagaan og apod ang uh, kalo na Zen Cahatol. So uban pa nga mga abilidad ni sir inyo gyapon.
Sige pang nakunan.
So, oh, mo na nga, mo ni mo gina-cover sir kaning sapatos.
Oo, para nga dili makuan kay basig makasamad, oo.
Makasamad.
Inig kuha na basig na mga bata nga magdula.
Ah.
Kani dinhi.
Ah, di ba? Di ka mahadlok sir, maghait ba kay nang ano?
Kahit gani, pero mo lang ini ko lagi sa imo nga struggle your sense of touch. Butong gini ako na tanan. Struggle your sense of touch.
Ah, di ba?
So na, sige po kasamad kay say lagi ang presence of mind may kinahanglan ani gud.
Mm.
Oo.
Pero katong masamad ka, padayon lang gyapon ka.
Padayon mag-gloves ko para nga dili kay makuan kay kung di mag-gloves sige siya mapiit, magdugo gid pirmi. Na di ko makakuha sa score na ko nga sa kadlaw mo kuha mo ko pinakaminos na ginang one thousand two hundred ka buok lubi.
Mm.
Na i multiply sa kuan three hundred pesos per one thousand.
Mm. Uy. Mm. Mm.
Madaga pa madaw-daw.
Nasa kilid ang kulto to. To.
Makapalit gyapon sa kuan.
Mm.
Oh. Pwede nimo na imo ng tubig ani.
Ah, di ba? Ah, di ba?
Butong mo na.
Butong man ni.
<laughs>
Oo.
Oga karon no, gawas atong pag uh, saka niya sa lubi kaganiha nya pag uh, bunot karon napod. Ba po nagdiskarte si Sir Sinon sa kay uh, napod iyahang kamutihan, no? So kubkob sa siya kamuti. May kay makita nimo sir nga ay I mean kanang makabalo ka nga diha nimo kaluton.
Kuno maganamo ko'y gamot ana nga dako nga kuan pagbira gahi.
Oh.
Ligwatan din na uh, unod din di sa ilalom. Oo. Kung naharbisa na mo gud nimo nga panagsa na lang ang nabilin.
Mm.
So napagyapon.
Mm.
Di gyud biya masalbar ba gyud ang kagutom.
Ay ba?
Salbar ang kagutom na.
Mm.
Kay gawas pa organic man gud siya nga pagkaon.
Mm.
Oo ni. Sakto ang kuan ha.
Ikaw ra ginagtanong man ni sir.
Ako rin tanom. Oo.
Ay ba? Na.
Kay at starting naman rin kay gamay ra man ni akong gikuan kay makakuan lang ta kog similya.
Mm.
Ah, makasimilya na ni kay na may tubig diya bunda man na ako ning irigasyonan karon sa tig-init.
Mm. Mm.
Para continuous ang iyang tubo, dili malaya ba. Kay kining kamuti ko kuan, taas ang init gabunti ako di na makaon.
Mm.
Mupait.
Mo din problema pod ba sa tinginit, di ba?
Oo. Muning problema na master na ko ani mo na nga sus ina ko koy kung magminyo ko. Luoy kay pamilya gyud, walay laing himuon nga trabaho. Oh, kay mo naman kining init kinato taas kayo dinhi dapit. Wala nga lisod gyud kayo ang umahan mo nang gitamayon ang mag-uma.
Mm. Ay ba?
Hmm, kakuha na sad ko oh.
Ano na pod be? Sa imong kuha be? Ah, so mo ni.
Hmm.
Ah, nakakuha na pod si sir. Pagkalami ra ba kay ni nga kamote dayo kay pula ba?
Lami ni. Upula, lungagon ta ni karon.
<laughs> Sige.
<laughs> Ay, tilaw ka.
Ma'am, unsa kay pangalan nimo?
Amor Tabasan, sir.
Amor Tabasan, so imong uncle si Sir Sinon.
Mm. Mm.
Grabe kakugihan nga tao ma'am, no? Despite sa iyang diferensya sa iyang uh, mata, but uh, gapaningkamot siya.
Mm.
Unsay isip ikaw, imo siyang uncle, unsay ginabati nimo nga inga na kay uncle nga grabe kakugihan?
Ah, bilib sa kay ko na siya, sir, bisag unsa ka sa iyang kapobrehon, maningkamot gyapon na siya na mag-uma na siya, magtanom siya mga kanang mga For example, anang kang kamuting kahoy, kanang pinya, tanglad, kamunggay. Mura na iyang pagkaon. Kung wala siya bugas, wa siya makaon-kaon, aban na. Muna yung kan aban na, saging, nangka, mura na iyang kaon-kaonon. Na usahay makaadto siya sa amoa, maluoy ko, ako gid siya agdahon og pagkaon. Kaon ko bisag busog na siya, agdahon ko gyapon na siya. At least nga nakatilaw siya mga lami-lami ba. Na, sa una sa high school pa mi. Maglisod mig unsay answer mo anhi mi sa iya kay sir unsay ay kanang call unsay ko na answer ani call. Lisod man kay mi ani call. Siya kanara mo na answer ana ana.
Hmm.
Di ra mi mabiliban sa iya pod.
Hmm.
Mm.
Sige, salamat ma'am. Og uh, nakapatsada pod no siya kinabuhi pod niya dinhi kay uh, lagi libre uh, libre ba ning tubig sir?
Libre tubig, libre tubig. Wa ni meter okay nakaagi na siya mangyuta, gilibre mi ani sa L G U.
Libre tubig ni. Ah, mutan po na yung L G U pod.
Butan kayo.
Mutan sa ba?
Kay two hundred fifty thousand ang bayad, wala ko madawat kay kung mo mig two hundred fifty magbayad naman ni tubig.
Oh.
Na road right of way na ah.
Hmm.
Na, kini wala ni.
So ano?
Pero andam gyapon mi mausab ang kwan sa L G U mabutangan mig meter.
Hmm.
Aw, bayad gyapon kay normal ba na.
Ang bayad yapon. Muni, ma, diri ka mo inom.
Hmm. Makusgan man ni kay torang pusit to di ba ba wala ni extension. Oh.
Ah.
Kuan ni mainom.
So sige ra agas ba walay palunga.
Walay palunga, walay meter.
Muna nakapatsada pa sana ka sa kaniingon ani nga area ba?
Oh. Oh. Muna gani giingon ko lagi sa imo nga pakusgan man eh.
Mm.
Kaplano ko ani kuan pud dako kay bato maghimo ko tag pispan. Mananay akong initial mo ning gitamnan sa nako gabi kay wala ko madut og trabaho.
Mm. Imo ning mga kayutaan lugar sir? Ay imo ni?
Kanang kibali maangkon ginako ni sa kuan kay kibali komon pa man ni sa among kuan.
Ah, sa inyong ginkanan.
Oo. Mm.
So ni mo inom lugar ba? Di. Akong testingan og uh, inom ang tubig.
Mm.
Actually na koy kuan diri sir, na koy vitamin C re.
Amo ba?
Oh, nag-inom ko wala ko nakainom.
Mao sa ato pa.
Oh, imnon sa nato ning vitamin so Enervon.
Imnan nimo na ahead ang tubig.
Oh, dili ni sponsor ning Enervon pero <laughs> mo man ni akong ginainom. So eh sa
Ah, pirmi oo. Nana kay vitamins oh. So tubig. Sabi kani nga tubig.
hmm.
Sinala na ni daan dito sa source. Wala lagi kuan. Oh. Hinay lang makusgan man eh.
Ah, narang narang Enervon.
Oh, pero wala na ko pakusgi kay.
Na ito gamay sa tubig na.
Hmm, sige. Oh, okay na.
Kaya kaya lang kamutan sir.
Hmm, sige. Na, tunga bala ng hose.
Hmm.
Hmm, tunga bala ng hose.
Sir, akong nakita no ang imuhag yung abilidad, kulba di ka basta-basta, mura bitaw og <laughs> kana bitaw makapadasig ka ngadto sa uban nga ikaw medyo naay diferensya pero nagpakabuhi ka nga normal. Pero to sir, na curious na po ko, unsa pila edad nimo nga na-experience nimo ng pagdiferensya sa imong mata sir?
forty-two. forty, oh, oh, mm.
forty-two years old ka. So karon
Oh, no, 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 dili twenty-four pa kay pag oh, pag-apply na ko sa kuan lagi mo tong disqualifying.
bata bata pa kayo.
Wala pa man kay ning kuan sa una, di pa kay ko aware aning mga technology sa unsa pagpa-check up sa ospital.
Mm.
Muning nagla, naglala siya, naglala.
Mm.
Di pa rin karon nga pag naay ko diferensya ka may adto nimo dali kay maagapan sa doktor. Muning na bangay-bangayan si kibali ba.
Mm.
Pero pag lala gid ani edad na din kog forty-two.
forty-two ni grabe na.
Ni grabe na siya.
Murag lisod na gyud.
O lisod na ang text lagi ka na may cellphone na lang ang time.
Oo.
Gaana na kung basahon nimo straight one ta na.
Oo.
Gaana na gatuwad.
Mm.
Na.
Pero katong time sir nga nauna nimo tong nabati nga medyo diferensya gyud ang imong mata, unsa imong gibati atong mga tungura?
Sus di basta-basta. Murag bisan di magay ko inom pero pakaahat ko inom kay aron malimot ko sa akong kuan ba. Kinabuhi nga murag naunsa naman eh. Oh, murag depressed na kay ko pero niadto nga time wala wala ko ma-depress yun.
Mm.
Gipaningkamutan ko gyud nga di ni agi ra ni ta kuan ra ni kanang kuan na gini kanang murag temporary gini.
Mm. Mm.
Ako gihuna-huna. So struggle gyapon ko, struggle wala gyud ko mag kuan na o magyapon ana, uma struggle gyud.
Mm. Mm.
Until such time nga na na-realize gina ko nga unsa ba tong akong na-recall nga eskwelahan sa theology ha? Oh, mo tong akong gipambit sa inyo nga struggle your stewardship.
Mm. Mm.
Ang akong pagsabot sa una, ang stewardship, kining kayutaan ba mga kabtangan <laughs> gibilin sa atong mga ginikanan.
Mm. Oo. Mm.
Pero dili di ay sa pagpalandong na kong lawom, di gid ay. Kining niara sa atong kaugalingon tong giingon ko lagi sa imo nga sense of seeing, sense of hearing, smelling, taste og touch.
Mm. Mm. Oo. Mm.
Di na din ako nakadugang inspire niya. Wala na. Sige lang ko paminaw sa radyo.
Oo.
At least, una ako'y huna-huna nga trabaho, mahimo ko pa mangyapon.
Mm. Pero katong time sir nga ingato, nag nag-eskwela ka like, like sa college, medyo na na diferensya nimo mata.
Maka, kuwan ka ng dark gyud kayo.
Dark na.
Mm. Mm.
Pero may gani kay ga padayon ka pag-eskwela to.
Padulit lang gyud ko sa blackboard. Padulit ko.
Pero kato nga mga time sir lagi us, kasagaran mangud pod sa atong nabantayan diya sa eskwelahan, di malikayan nga naay mga pagpambuli ba.
Wala man ko nubuli ha.
Wala ka buliha.
Wala man kay halos tanan kami atong uh, seksyon.
Mm.
Kanay mga diferensya sa mata. Una, naga ni nagantipara.
Ah, okay.
Una nagantipara. Munang walay buli-buli kay college na masab.
Walay bully. Mm.
O na ka kunan din sa professor na mga, mga depektado din ning mata na ang mga akong estudyante. Wa pa man sila ikatabang kay aya pa man sad gasuber ang ilang institusyon sa college mo lang nihit pa gid ang ilang Kolehiyo de Santo Niño na karon umito is inay pa sa una.
Mm. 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 Unsa to nga eskwelahan? Mm.
Adi Santo Niño Institute nasaan apil saan. Di mi nagsugod sa among theology sa college.
Mm. Pero kato pong time sir nga na na nibal-an ako nga na eskwela pod nag uh, sulod din ta kag sundalo pod.
Unta pero wala to, wala na to madugay. Wala to madugay, two years na to nga training.
Alam dugay.
Oo.
Mm.
Kay draft is three years dayon kung maigi ka performance i-proceed pa ka og eighteen months. Dayon mo na dayon ang time nga promotion na dayon.
Mm.
Ma-enlist. Mo tong nakakuha na to kay ang nakalangan adto ang marriage contract sa awg ginikanan kay di man sila kasal ipon-ipon ra man eh.
Mm.
So mo nang number one pangitaon sa gobyerno. So ambot lang kahapon ni padayon ako niadto og nanay depekto sad sa akong mata kay Mag-practice mi sa target range, di naman kay ko paka di naman accurate ang target.
Mm. Ah.
O dito na discover sa kuan nga ikaw na sa ka kay aron basig maulian ra.
Mm.
O to nga time na abi ko magnay benepisyo kay <laughs> contract pa man to lagi.
Mm.
Na apply kog security guard sa Cagayan sa una, awa sa gyapon magdugay kay wala lagi usay gate man ta masay labi na mga private nga mga balay.
Mm. Mm.
Ah, wala na. Back to <laughs> civilian na kita di sa akong uman, back to kuan na ganito. Mura ito nga pagka nineteen eighty-seven ay eighty-six may pagkulap dito sa Bilya sa kuan.
Mm.
Di siya qualified ka kay wala man kay tao makita sa una di sa Villanueva talagsa ra kay kali sa una di nga kuan ya, gamay sa interesado di sa way ko.
Mm.
Duty testingan ako pero civilian ang status wala pa gid magkuan.
Mm.
Sus, saya nga kay pagpakapasar nako sa Napoleon, ah, Napo, Napolcom. Hmm?
Napolcom, oo.
Ako tong ako lugar to ipakita gid ako sa imo ang akong grado.
Mm.
Puhon puhon.
Mm. Pero kani karon sir no, like naa kani karon nga kahimtang nga kumusta ba imong kinabuhi na bay mga tawo nga magbugal-bugal sa imong kahimtang?
Ana ah.
Naa.
Na gyud.
Kanang time sir, unsay nga klase nga bugal-bugal iyang gabuhaton?
Gapasingilap lag pangawat.
Ikaw? Ipapa ikaw yung nangawat? Ay nangawat nga grabe kugihan makay ka.
Ipapangawat pa kay kog saging, ipapangawat. Oh.
Grabe sa ngano, gawaboy batasan.
<laughs> Unya, kita gid ako nga ang mga tao nga pabor sa pangawat ang saging nga di na mga niya maklaro <laughs> ka na naabay bunga kayo.
Mm, gani.
Dahil kadua, kung maka kwarta ko, naginot magisa ko, nagnay saging nga gusto ko paliton, magpalit man sa ko.
Oh. Mm.
Pero nakita ko na nga usa ra gid ay pagbugal-bugal. Mm.
Mm.
Pagbugal-bugal ra gyud. So di na nako na ikon, di na ginako.
Ah, at least nga wala na gani mo gi-feel ang mga pag imo nang gibaliwala na lang, bahala na.
Wala na ako i-feel na, wala ako dibdib. O baliwala na lang. Bisag unsa na lang uh, kun ila sa ko, di na ako magbali-bali.
Mm.
Kay ngano man, nakasala ba di kung wala man?
Oo. Mm.
Sila may nakasala.
Bitaw ba?
O karon, ang magbunot kog lubi.
Ah. Mm.
Ay magisig-gisig lagi dito.
Mm.
Tamayon, sus kalang tawhan na dakong grado pero ngano nakapamunot og mamunotay lag lubi gihapon.
Mm.
Ana ra gyud. Ako kakatawan lang ko.
Ano lang.
Katawa na lang ko, oh, katawa na lang ko kay kuan.
Pero ingani lang sir, katong mga tawo nga gabugal-bugal sa imo, unsa imong gusto isulti sila ha?
Ah, wala.
Isul basin na kay mensahe lang at least nga mga mak makakuan pod sila, wake up pod sila ba?
Ah, wala. Madugang no na sa akong kadasig sa ila kay di man ako sila patulan.
Mm.
Hmm, ako man lang amigo, night panahon, saman.
Oo.
Saman kanang adto ta balay, magandang lang tag manok.
Mm.
Hmm, ano, halang-halang na ding manok. Ano pagka ako'y guluto o kay speedy sila kay kami luto kay basig makaingon ko nga ako giihian ko na.
Mm. Ikaw galuto. Um, mm.
<laughs> Prangka kay ko. Oh.
<laughs> Grabe sad.
Oh, kami luto.
Oo.
Na-realize na sa madugay, maay man din tao.
Oh, bitaw.
Hmm.
Tinuod. Ako sir, bago pa kita ila pero feeling nako may ka usa ka sa akong giisip nga mentors no.
Oh.
O gatod na ila po rin ako si sir kay usa siya sa mga tigpaminawan pod no sa ato pong uh, programa ug gani sa dihang nag-share siya sa ako ang mga gipanghimo lugar dito sa radyo.
Oo.
Mga actually di mo ko hard hitting komentaryo uh, kaning uh, kaga komentaryo og hard kon god kanang kulba ba pero Ga kami memorize sir, no, ang ako mga <laughs> mga dula diya sa radyo.
Ah?
Lagi. No, lahi manggod kong nata sa radyo kaysa gawas na. Okay, dito sa radyo trabaho manggod to pag gawas na. Oh, balik ang atong uh, normal no nga mga pag uh, sikay Oh.
Oh. Sa sampula sampula na idol dinhi ko katulog ani.
Oh, be kani mo balay sir kay oh.
Akong radyo, o nara dyan ako, minaw ko.
Abe, oh. Sir ato sang kuno imong balay sir kay oh.
Kini kining iro na ako dinhi sa lalom.
Oh.
Pag ingon nimo, pwera ka ba?
Oh, oh.
Ah, pakalukso ako iro. <laughs>
<laughs> Grabe, grabe. No?
Pakausig akong iro kay.
Oo. Oh. So tod mo po din ang balay ni sir, no? Sir Sinon. Oh, nagkuan lang gi sako lang imong gi kuan sir ba?
Oh, kini. Ding ding ding. Oh.
Dingding ba? Oo.
Basta lang yun nga, man.
Dili makuan, dili makuan sa ulan. Pero sir, kung akong tan-awon, no, medyo nagi mahimo tulo gyud kung kusog ulan, tulo gyud.
Matulog yun. Ayaw, ayaw sa matulog ulan. <laughs>
Be, pero pwede ta makasulod sir, makasaka ko.
Oh, di, oh, dito, dito agi.
Ah, ah man kumagi. Sige, pwede ta uban ta.
Dito agi, dito agi, dito agi. Oh, di agi dito to.
Ah, uban lang kita, be.
Oh, tata, silog ta diri oh. Oh. Meron picturean sa nimong manok na nagputak-putak oh.
Ay napod imong kuan diha, kanang word meat ang manok.
Oh, bird meat now.
<laughs> Word meat nimo.
Now. Now. Oh.
Ah, so ning balay ni sir oh.
Hmm. Yeah.
Hmm.
Wala, simple na kay kinabuhi. Ah.
Abi ba?
Oh, simple na kayo. Wala ko dagan pag uh, saan pa. Ah, uh, kuan. Oh, muni.
Hmm.
Gisipsi ko lang kini mga sudlanan ni sa akong bisti.
Sinina ah, mga papilis.
Nga inig tulo, dili matuluan, dili sad madamit sa mga bakukang ilaga. Kay di man ni makutkot. Daghan kay kog gipanglumon nga bisti dili gipangpilo. Ni absolute.
Hmm.
Kay wa ko magla mawalig paglaom nga makatukod ra gyud ko balay nga kanang balay gyud nga matod pa disente.
Balay gid.
Oo.
Hmm. Ah.
Ang itlog sa manok ng Bisaya.
Pero tod sir, kining imuhang uh, gipuy-an karon, kuan eh, di sukad pa sa una dinhi na ka.
Sa balito igan ako na panday mga twenty thirteen.
Ikaw rin nagpandayan eh?
Oh.
Grabe ba?
Nagpatabang lang ko sa kanang pagtukod sa ligi kay parang di mahiwi pero nahiwi gyud sa madugay.
Eh, yapon.
Oh. Kay mobayad pa man kog libor, haligi lang sa di, okay ra kayo.
Mm. Ah.
Ah, di na matuluan na.
Ay ba? Ah.
Midangat gyud panahon ma kuan gyud ang sin ma tayon gyud tayon na labi na kay dahon sa kuan.
Lagi ba? Sir, kani ako nakita sa imo, sir. Actually, last ta, last time ta nagkita, murag casual na to nga sa istorya. Niingon ko mobalik gyud ko.
Oh, oh.
No, kay naintriga ko sa imong istorya sa kinabuhi. Unya karon katong naman ta sa imong igsoon to, di ba?
Oh, dito ibabaw.
Pero this time nianhi na gyud ko no sa balay ni sir. Mga siguro pila ka minutos ni kay medyo lasang-lasang gyapon ta magyagan. <laughs> No, lasang gyapon to, niabot ta dire nga nakita na tong sitwasyon no sa balay ni sir. Nakaingon ta nga murag uh, mubalik pa gyud ta ni lugar no, napatay misyon. Sir, ako ning ikuan sa imo, buhian ako ning istorya na ako'y tahas, no?
Ah. Ah.
Nagtuo ko nga dili kini ang huli uh, kaning uh, katapusang higayon nga magkita ta.
Katapusan. Hmm.
Og uh, puhon sa kong pagbalik nang hinaot ta, apo ampo gyapon ta sa Ginoo, no? Ka ako Sir Pitos magyapon ko, di man gyud ko kwartahan, no?
Hmm.
Una-una ra nas uban nga kwartahan ta kay gapanghatag bugas. Unya napo lugar ta diya sa kaning uh, radyo.
Oh.
Unya napahigayon nga mag joyride po ta. <laughs> Abi una-una sa uban nga kwartahan ta pero dili.
Oh.
Pero kini pila kang sin sir ba tag pila ka?
Estimate nimo.
Pinakabarato ni dos doscientos kapin.
two hundred pila kasi ni murag upat ra man ning imong butang ba? Lima.
Lima, lima. Oh, lima, oh.
Lima, lima. Lima kasin. Okay, sige. Lima kasin two hundred sa kalibo.
doscientos, oh.
Sa kalibo ba?
Lapis na mga oh.
Ani atong ipa-labor kay di murag di man pwede din kita rem.
Ah, pwede naman ako yung pasaan gikan dito.
Ah, grabe san. <laughs> Ayo, ya.
Ako, ay, ay.
Di kinay mag-labor dito.
Kapoy na mag mag-labor mabayad to tayo.
Dili atong kanan kay or nay mga volunteer.
Oh, bagay.
Basin og nay mga volunteer, mangita tag volunteer.
Naay volunteer. Oh. Mm.
No, deres Villanueva basin nay gusto mag-volunteer, welcome kay mo. No, actually wa pag kay kwarta sus wala ko dire. Akong kwarta dire sir siguro mga one twenty ra ni.
Plate na, plate paggasolina.
<laughs> Ang gasolina back up ra ni gasolina pero pohon, ha, mobalik ta, mobalik mi dire.
Oh.
No, balik diyan ning inyuhang uh, lugar.
Oh.
So sa Kalibo, atong kunti taon dan.
Ay, ay, ba?
Usa Kalibo sir nya. Ato lang kanang tingay kami kan dire kay motulo man ni.
Matulo lagi.
Oh, do. So oh, lansang pa, lansang pila lansang sa kilo?
Ah.
Igo na na.
Kilo, oh, sige, igo na sa kilo.
Sa kilo lansang. Okay, sige.
Hmm. Hmm.
Ayon, atong ilisan eh. No?
Ilisan talan, oh, namay kwan. Oh.
Ah, pero bisag ginahon na sa ato sir, bisag atop lang.
Ay, sige lang ko ato lang unahon, oh.
Ah, atop lang, atop unahon ta na.
Oh, og wala di ko gid.
Haligi murag matu, makuha naman ning haligi sir, delikado naman ni ba?
Oh. Kado, alis na na. Dali naman eh. Ang kini.
Natay kakuha kahoy.
Naman, naman.
So sin lang kuan.
Hmm.
Sin nya volunteers.
Sila ang ato lagi importante kay.
Atop. Ah, sige, patsada.
Hmm. Kay masugdan naman dahil na dahil no.
Sige sir, mo ni akong buhian nga istorya sa imo sir, nakoy tahas.
Hmm.
Do dili ko magunsa pero nakoy tahas dire.
Hmm.
So kamo pod nga mga naglantaw karon, unta no mahimo mong kabahin ini atong krusada. No, gikan sa bugas, gikan sa Good Samaritan, this time level up ta. Actually pangandoy na gini nako. No, sa wala pa ako nakita si sir, ako na ning gipangandoy nga mabot ang panahon nga kaning ingon ani nga mga sitwasyon, no. Muy atong hatagag ka pagtagad ug wa ta magdahom <laughs> nga gidala ta diri, no, sa kahigayunan og tungod tingali kay uh, panahon na sab nga atong i-level up ang atong uh, krusada. Pero magpadayon gapon to, no, atong krusada nga bugas gikan sa Good Samaritan. Og uh, sa mga volunteers ha, sa may Villanueva, Misamis Oriental, Barangay Imelda, no, labi na sa atong mga barangay officials nga naglantaw karon sa tuang uh, video. Sir, Kapitan, Kagawad og uh, tanan no, sa katawhan, basin pohon, no, magkita-kita ta atong tabangan si Sir Sinon, no, aron sab nga at least mapalipay. Siguro sir malipay kay kana, no?
Ay sus, sus.
Ba?
Mura tag bayawon sa langit.
Sir, oh, grabe.
<laughs>
Grabe ako nugan karon sir, murag sus. Maingon ko nga oh, ihagit, ihagit na ko akong kaugalingon nga tumanon gyud ako ni.
Lami bitaw kayo ba? Murag
No, bahalag maginaunsa.
lami kayo bitaw ba na to basta makapanghatag ta?
Oh, oh.
Oo.
Oh, sige sir. I, tabangi po kog ampo sir nga matuman gyud na.
Ay, siyempre. Oo, sige.
Matuman gyud akong uh, saad. Siguro kano sa ba mga kuan tingali, April or or May, pohon pohon.
Ayaw lang pugsa sa oo, ayaw lang pugsa.
Pero paningkamutan gyud ako ni sir. Bahala na ako ipalitay bugas. Ako sa ipalit og sin.
Tuod wad no, ikaw uh, dugay nag nakasinati na kani no ni uh, Sir uh, Sinon wad.
Ah, oh.
Uh, so sayang ako naging natuan ang iyahang balay no ditong dapitas may uh, uh, sitio Dagunos, no Dagunos oh, medyo pait yun uh, uh, Dagulos no.
Oh, Dagulos, oo. Oo, agianan agianan medyo.
Oh, pa, pa, pait yun ang iyahang uh, kahimtang dito.
Mm.
So akong nahunahunaan diri kagawad no nga palitan na lang to sa sin og uh, lansang.
Hmm.
So ang problema lagi ani ang mga volunteers. So okay ba wad maato ba nang makuan?
Mm. Ah, makuan lang ato ma pag tinabangay ma.
So at least wad na kuan ka willing kay ka no ani nga krusada mag-uban ta ani.
Oo, oo, mm, mm, mm.
Siguro ang imo na lang pong uh, mensahe wad no labi na sa katawhan diring dapita sa inyong uh, barangay.
So ang akong makasulti dinhi sa among barangay usa nga makahatag ko og mga kaayuhan sa katawhan bisan sa taliwala sa akong kapobrehon, basta kay magkasinabtanay lang, mao'y akong tinguha gyud.
Sige, salamat. Bitaw, sige. Og uh, sa sunod nga mga higayon no nga pa, atong panag-uban na uh, padayon lang gyapon kamo sa paglantaw sa atong uh, mga videos nga makahatag inspirasyon na ngadto sa uh, inyong nga tanan. Kini na lamang si Zen Cahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo. Ang pag-asenso nimo higala, pag-asenso usab sa atong nasod. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasenso. Sama lamang nga, nga mitabang ka nga moasenso ang Pilipinas.